Yung kukunin mo yung dustpan doon.
Nag-iiba ko sa ano?
So, asan? Labas na, Zoe, labas! Ay, inatake dyan, par. Diyan ka pa atakihin.
Dito ko na.
Ang kukunin ko?
Oo.
Ang lakas mo!
Dali na!
Ba't ako kukuha? Kakagatin ako niyan eh. Tanga, sabi ko sa'yo yung ano nga. Huwag Kakagatin ako niyan, tanga.
Ganunin. Ganunin.
Nakakagat yan.
Pag ganun, oo. Pag ganun, sa ulo muna.
Hintayin kaya muna natin yung condolence niya.
Bilisan mo na.
Pag ako kinagat nito, tangina, Daga ako.
Bilisan mo lang. Bilisan mo lang.
Ayoko nga bilisan.
Bilisan mo na.
Ako.
Ah. Eh, tayo, wait lang. Tanga! Sa ulo muna.
Ano ka nasisira, ulo?
Kakagatin nga ako eh.
Wait lang, te.
Kakagatin nga ako eh.
Bilisan mo na.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Bilisan mo lang, huwag kang mabagal. Bilis! Tanga naman ito. Bilisan mo.
Kakagatin nga ako eh.
Ayan, hindi na gumagalaw. Binabagalan pa kasi. Bilisan
Hindi kasi ikaw yung gumagawa eh. <laughs> Putang ina eh.
Bilisan mo na, tagagalaw pa. Gagi, parang mamamatay na siya.
Kaya nga sabi sa'yo, hintayin na lang natin condolence niya.
Nagago, mamamatay na nga ni.
Hintayin na lang, sabi sa'yo, hintayin na lang natin yung condolence niya eh. Pag ito, tumalon pa sa akin.
Bilisan mo na, ayusin mo ang plastic. Diba? Hindi mo pa inayos kasi.
Pasok ka dito.
Ay, naku, mahina.
Wait lang. Tangina, nakalabas pa yung isang kamay niya. Oh, nakalabas pa oh. Ako na yan, naka-side mirror.
Oh, hell no!
Gago, itali mo na.
Wait lang.
Mamamatay na yan eh.
Oo nga.
Nakalmot siguro. Ay, nakalabas pa yan. Brother, help. <laughs> The F. Ang laki.
Talaga.
Ang gago. Siya, makishake hands ka nga. Gago, wag. Madumi. Hugas ka ng kamay mo, ah.
Gago. Gago, lumabas. Hindi siya makahinga. Sige, ganyan ka lang muna. Sabi ko kasi paaraw ka lang eh.
Oh my God! Wow!
Lakas ng tama mo, lumabas ka pa talaga.
Dito, yan. Babe,
Hayaan mo lang muna siya. Nagpapaaraw eh.
Papaaraw pag yan nakalabas lang.
Hindi yan. Pahinga ka na, boy, kung kailangan mo pahinga. Huwag na, pahinga mo na yan.
Ilagay mo na. Ilagay mo na. Kawawa ka naman kaso hindi eh.
Pwede. Huwag na kasi ah.
I feel good.
May panga oh. Active yung panga eh. Pag yan tumalon-talon. Tablado na naman tayo niyan pare.
Putang ina, bilisan mo kasi. Ang bagal mo naman kasi. Inatatapon natin. <laughs> Baka kasi mangagat pa.
Kaya nga.